At sa punto pong ito, pag-usapan po natin ang mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito sa Mr. President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nakapagbigay na ng halos 110 million pesos na halaga ng tulong para sa mga naging biktima ng Bagyong Kristine sa lalawigan po yan ng Batangas. Kabilang na po yung direct assistance to municipalities kung saan ay 6 na munisipalidad sa lalawigan ng Batangas ang nakatanggap ng tig 10 milyong piso mula po sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang 6 na munisipalidad pong ito na talagang naapektuhan ng nagdaang Bagyong Kristine ay mga bayan po ng Agoncillo, Balete, Cuenca, Laurel, Lemery at Talisay.
Bukod dyan, Audrey, ay nagpaabot din ng financial aid sa mga selected beneficiaries na mga magsasaka at mangingisda na apektuhan po yung kanilang kabuhayan. Ito po ay dahil na rin sa naging epekto nga po ng bagyo sa sektor ng agrikultura. Kaya para sila po ay makapagsimulang muli ng kanila pong kabuhayan, ay binigyan po ang mga nasa higit 4,000 mga piling benepisyaryo mula Agoncillo, Laurel at Talisay ng tig 10,000 pesos na financial aid.
Okay, bukod din po dyan, ano, meron ding ipinamigay na housing assistance na nagkakahalaga ng 6 million pesos mula po sa Metrobank Foundation na ipapamahagi naman sa pamamagitan ng Department of Human Settlements and Urban Development para sa higit 500 benepisyaryo mula sa mga bayan po ng Agoncillo, Laurel at Talisay.
So nariyan po yung gobyerno sa pag-agapay sa panahon po na mayroon po tayong naranasan na sakuna o kalamidad. So mayroon pong tulong pinansyal hanggang sa housing assistance at ang sama-samang pag-aksyon ng mga iba't ibang ahensya ng gobyerno. At naroon din po ang suporta ng pribadong sektor. So patuloy po ang pagtulong ng gobyerno para sa agarang pag-ahon, partikular po ng mga taga-Batangas mula po dito sa epekto ng Bagyong Kristine.
At yan po muna ang update patungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon hanggang sa susunod na Mr. President on the Go.